So, ayan, sa lahat po nagbabash sa akon. Na palagi lang, palagi lang, parati lang yung mga outfit ko sa content ko. Tapos yung mga di nasusugod pa, ay pagulat ka lang kampo. Ubos man ka matatagan. Kasi maaram kung masuko na ako or malaban pa. Ang kalaban niyo ba siya ako? Sorry guys, sorry, sorry. Di ko mo kasi kailangan siyempre may outfit, di ba, maupay. Kung ta naghuhulat liwat sira nga para matagan sin palipay.
One, two, three, cut! Okay na yan.
Okay na yun, Direk. Okay na.
Madami ng views niyan.
<laughs> Thank you.
Kakaluy-uyan ka na, sis.
Pasado na, pasado na.
go, Laban. Perfect.
Pasado na, yes. Pasado na. Madami, pasado na. Thank you, Direk.